Ayan mga kabukid, update natin sa ginamot natin na bulutong. Ito na siya oh. Puro mga peklat na lang. Peklat na lang yung ano niya. Ito. Ito yung isa. Ayan. Ayan yung isa. Tapos yung isa nandito. Ay, pakita mo lang. Ano mo lang. Hindi pa tayo nakapaglinis. Ito mga kabukid yung isa. Oh. Peklat na lang natira sa kanila. Ayan. Mga peklat na. Ayan. Ito yung tapi natin na ginamot noong nakaraan. Puro mga peklat na lang ang naiwan sa kanila. Oh. Ayan, mga peklat na lang. Kahit yung mukha nila ay oh, mga pogi na rin. Anak to nung, anak to nung heni natin.